Bulacan. Um, Your Honor, I invoke my right against self-incrimination Your Honor. Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong ko, how can that, how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang san saan saan, saan, saan yung uh, proyekto mo? I invoke my right against self-incrimination? Sorry <laughs> for you. Huh? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit ng na ulo namin dito eh. May incriminate siya kasi nga, hindi niya may tuturo ko sa'yo dahil ghost project siguro. Tsaka identical ang presyo ha. Identical ang mga presyo dito. 77 million, 77 million, 72 million, 72 million. Sino ba? Bakit ganun? Oh, lahat ba last ng, and final question. Meron ba ng 42 projects above, uh, above? how much? Yeah, 42 projects sa si Bulacan. Meron 90 million. Kaya nga, above 50? Yes, above 50 million. Lahat. So, Mr. Arevalo, kung 42 projects ito, 42 plunder cases ito eh. Mr. Rebalo, kanina, umakit, na, nandito ako kanina, umakit na ako, pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Buksan mo yung mic. Wala po yung honor. Meron ka ba, abogado? Uh, yes po yung honor. Ikaw may ari ng Wawaw. -Wow. Okay, Correct? Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation? Sole po, Your Honor. Sole, ikaw lang. Magkano, okay. paid up capital? Magkano capital mo dyan? Uh, nung, nag, uh, nung una po is 9 million po, 2017. 9 million? 2017 po, okay. nag-start po kami. 20? 17 po. 2017, up to now? Ay, hindi po. Sole ah, proprietor pa rin hanggang ngayon? Apo. Ah, okay. Paano ka naka-garner with 9 million as your capital, magka, paano ka nakakuha ng malalaking proyekto sa sa DPWH? Am um, Nag-start lang po kami noong 2019 po na may nagka-project po. 2019? Apo. Ah, Sino kausap mo? Wala po, Your Honor. Hmm? Wala po. Wala kang kausap? Wala po. Okay. Involved ka sa Ghost Project? Uh, Your Honor, I invoke my right to incrimination Your Honor. Ano nga? Pake ulit. Uh, I invoke my right for -incrimination Your, right incrimination Your Honor. What? Si right Torjinko? No, uh, yes, sir, sir. May, may, may limawin muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko, I vote my right to self-incrimination against self-incrimination. Against incrimination wala, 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 Your Honor. Eh. Plus, plus uh, Mr. Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mr. Rubao. Wow. dapat ba tumingin sa amin? Huwag kang What? kausap yoko mo. Lamesa yung kausap mo eh. Ay, senador yung nagtatanong sa iyo. Harapin mo rin. Ha? Thank you, thank you. Anong pangalan niya? Arevalo. Mr. Arevalo, meron kang abogado? Yes for Your Honor. He can, he, is he here? He can, he can give you legal uh, advice? Yes po. Nandiyan yes. ba, abogado mo? Okay. Nasaan ang abogado mo, Mr. Arevalo? Nasaan ang abogado mo, Mm. Oh, answer. Na so may inadvise ang kanan ng abogado mo, ha? Hmm. Sir, Are you involved in any ghost projects? Uh, Your Honor, I invoke my right against incrimination. Your Honor. Ilan taong ka na? 37 po, Your Honor. 37. Wow, bata ah. Bago ka pumasok sa sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati? Um, may mga, ano po, may nasa construction company po ng kamag-anak po. Kamag-anak mo? Oo, oh, anong, gano'ng kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan o oh? pinsan, tsuhin? Oh uh, mga kamag-anak lang po, tita po. Kaya nga, sino ang kamag-anak? Wala kamag-anak. Kamag tita po. Ha? T mga tita po. Tita, tita mo? Po. Nasa construction business? Opo. Tinuruan ka? Um, nag, ano po, um, uh, first, sa, nag, po muna po. Ha? Layasan po. Ano, yun ano, ano yung mga proyekto mo? Ano, ano mga nakuha mo proyekto rito sa DPWH? At saan? Um, Mr. Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan. Humarap ka sa amin. Yes po, Your Honor. Ikaw may ari nito, di ba? Yes po, Your o, Honor. O dapat alam mo? Ano ano yung mga proyekto na na-award na sa inyo ng DPWH? At saan-saan? Um, ano po, Your Honor? Um, sa... Uh, um, hindi ko po na ma... ma ma alam po yung exact number po. gusto mo ako magbigay sa iyo? Kung saan saan yung mga project mo? Gusto mo ako magsabi sa iyo? Come on. You're wasting our time. It's already quarter to two. May session pa kami last stress. At marami pa magtatanong. That is what I was trying to advise everybody. Kasi po, uh, gagamitin sa session mamaya ito 3 o'clock. Kaya nililimit po namin ang uh, sarili namin na uh, magtanong. So, uh, eh, Mr. Senator Mr. Chair, kung Jingo hindi naman ay, sumasagot ito, ng, hindi sumasagot agad-agad ito, how can you deduct it from my time? Hey, Mr. Arevalo, sumagot ka ka. Yes, your, yes your Honor. Ha? Huh? Yes, po. Oh. Alin-alin alin yung mga proyekto na nawardan sa inyo ng DPWH? At saan-saan to? Uh, meron po kaming uh, sa QC po. Sa Metro Manila First. Meron din po sa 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 Quezon. Mm. Bulacan. Um, Your Honor, I invoke my right against some ammunition, Your Honor. Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong ko, how can that, how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan saan, saan, saan yung uh, proyekto mo. I invoke my right against self-incrimination. Sorry po yun. <laughs> ha? Huh? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit ng ulo namin dito eh. May incriminate siya kasi nga, hindi niya may tuturo ko siya ghost project siguro. Oh. Uh, dahil po may mga ano po, sa pina, ano po na, may mga allegation po na may mga, mayroon nga pong ano, anomalya kung magsasalita po ako, pwede po magamit laban sa akin. Oo nga. Eh, simple lang naman. Wala na ako tinatanong sa'yo kung Ano, tinatanong ko lang, ano, ano, saan saan itong mga proyektong uh, na-awardan sa ng uh, DPWH? Ang dami mong binanggit na probinsya. Quezon. Ano pa? Ano yung binanggit niya? QC. QC. Eh, karamihan ito, Bulacan. Eh. Ba't hindi mo mabanggit ang Bulacan? Ha? Meron ka pa nga San Juan eh. Hindi po binabanggit eh. Ha? Huh? Uh, Metro Manila first po yun yung ano, honor. Ano? Sa Metro Manila first po yun yung honor. Metro Ma Manila first? Yes po. San Juan po. Oh. Uh, last to, yun po yung pinakunan namin project 2019. O oh, oh, sige, oh, yung Bulacan, meron ba? Sagot. Your Um, <coughs> <ka> ng tubig. <laughs> oh, ilan? Um, ilan? Um, di ko pa sigurado yung owner. Oh, dito base sa record namin, meron ka 42 projects sa Bulacan. Pero ka 42 projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng DPWH, ang bulk nun nasa Bulacan. 42. Ha? Dalawa sa San Juan. Dalawa yata sa Quezon. Meron sa Ilocos Norte. Meron sa Caloocan. Meron sa Laguna. Hmm. Yan, Bulacan, Bulacan lahat oh. San Juan. Hmm. Quezon City. Tsaka identical ang presyo ha. Identical ang mga presyo dito. 77 million, 77 million, 72 million, 72 million. Sino ba? Bakit ganun? Oh, lahat ba last ng, and final question. Meron ba ng 42 projects above, uh, above how much? Yeah, 42 projects sa si Bulacan, meron 90 million. Kaya nga above 50? Yes, above 50 million. Lahat. So, Mr. Arevalo, kung 42 <laughs> projects ito, 42 plunder cases ito eh. Kanina sinasabi namin sa inyo, kung nakikinig po kayo, nakikipag-deal kami sa inyo na po pwedeng, hindi na kayo ipo-prosecute criminally, magturo na lang kayo. Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo nung mga kasangkot talaga dyan, na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, anong malan ninyo? Baka... Imbes na criminal prosecution, wag na yon. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo. Para gan may, meron po tayong kapuntahan talaga. Kasi kung ganito na lang tayo ng ganito, ikutan ng kito. Eh, mapipilitan po, puro plunder. Aharapin po ninyo 42 plunder cases. Hindi po fair sa inyo yun eh. Alam namin, hindi lang kayo ang sangkot dyan. Marami ang kasangkot dyan. Kaya yung abogado po siguro nag-advise sa inyo kung nakikinig. Tingnan nyo rin po na maganda rin uh, para sa amin ito. Makakatulong pa kayo sa bansa. Matigil na po ito. Meron ako papakita. Ilang minutes yung video. Meron ako ipapakita with the permission of the chair. Siguro one minute lang na video. Tingnan mo, ano, Mr. Arevalo, kung, uh, kung project ng Wawaw wow to. Familiar ka dito? Familiar ka, Mike? Hindi po yung honor. Hindi. Hindi, hindi ka nga talaga magiging familiar dahil ghost nga. Tama? Yan. Ang nakalagay dyan sa report, completed. Nakakubra ka na. Nabayaran ka na ng gobyerno. Pero, hindi pa completed. Tama ba, Ms. Cabral? Are you aware of this? Ngayon lang ko lang po na nakita yung video, Your Honor. Na hindi kompleto, di ba? Pero bayad sila. Wala po akong nakikita. Sa Agonoy, Bulacan. So, hindi mo alam, Mr. Rebalo? Ngayon ko lang din po nakita ha? yung video. Ngayon ko lang din po nakita yung video, Your Honor. Oh, talaga hindi mo makikita dahil hindi mo naman alam. Kasi nga, ghost. Di ba? Alam mo, nag-iisip na ako kung sa site kita yung contempt dito eh. Huwag mong lang ako subukan, please. Okay, babalik ka kita next hearing ah. Uh, Miss Sarah. Mr. Chair, with the indulgence of the SP Pro Temp, yes. interjection. Yes, okay, please. provided it's very brief kasi yes, kulang very na brief, po tayo sa panahon. Apo, very brief lang. Sabi nyo kanina, and salamat po sa SP Pro Temp at Mr. Chair, salamat, sabi nyo kanina, uh, Mr. Arevalo, na meron din kayong mga proyekto, ang Wawaw, -wow, sa Quezon City, sa pamamagitan ng Metro Manila First. Kasama po ba yon sa dalawa lang sa 254 flood control projects sa Quezon City na may koordinasyon sa LGU, ayon kay Mayor Joy Belmonte? Uh, yes, Your Honor. Ayun yun. Yun, yun um, din... Ano po 'yun? Ah, um, yung sa isa po may may letter na po din for ano uh, termination po. Letter for termination. 'Yun ba yung sa Barangay Mariblo sa Quezon City, dalawang pumping stations na nagkakahalaga na 282 million pesos na magkaharap? Ah, uh, i-check ad uh, po, ang hindi ko pa masagot. Ayo uh, check po po namin 'yung ano. Sige po. Paki paalam niyo sa komite namin sa pamamagitan ng aming chair. Salamat Mr. Chair at SP pro Ten. Thank you. Uh, one last question, oh, Mr. Last chair. question. Yeah, Mrs. Mrs. Deskaya. <coughs> meron bang pagkakataon yun, 'yung 'yung sham na pag-aari mo ng construction company? Meron bang pagkakataon na sila-sila naglalaban sa isang bidding, sa isang kontrata? Hindi po. Sigurado ka? Pag makakuha Paka -paka -paka ako ng record sa DPWH ko. na si Saint Timothy, okay. si Saint Gerard, si Alpha Phi Omega, sino pa? Si Alpha and Omega and Saint Gerard, hindi po sila nagsasali sa isang bidding. Okay. Pero yung ibang licenses, sumasama, magkakasama sila minsan. And then, minsan ah, so minsan naglalaban-laban yun, Sham? Yes, po. Oh, so that is not a legitimate bidding. Because, dahil yung sham na yon na naglalaban-laban sa isang award ng sa isang kontrata, iisa lang ang may-ari. So kahit sino doon, kahit sinong manalo doon sa bidding na yon, ikaw ang panalo. Dahil sa iyo lahat 'yun eh. Correct? Tama. Hindi po kasi ibebe yung may may-ari ng mga companies. Oh, I'm, eh, kasi sabi I'm mo just mo lang, concerned ikaw, with Alpha and Ms. Omega. Miss Diskaya, Apa. kanina, Sinabi mo, alpha, phi, omega lang ang ang sa'yo. Apo? <laughs> Nung tinanong kita ulit, in inumerate ko lahat yung siyam na korporasyon, inamin mo, sa'yo lahat yun. Oh di ba, the records uh, will bear me out. O, oh, ngayon, ang tinatanong ko sa'yo, yung bang siyam na korporasyon na yun, naglalaban-laban na. ba sa bidding yan? Panglimang yes, tanong pa. na yan eh. Sabi mo kanina, uh, last question. Hindi <laughs> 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 ba sumagot? ay sumagot. Oh. Hindi, sagutin mo. Espo, sumag, opo. Sumagot ako. Opo. Oh. naglalaban-laban. Opo. So pag naglalaban-laban yung siyam na korporasyon sa isang sa isang kontrata at kung sino manalo ron, kahit isa sa siyam na manalo, sa'yo pa rin yun. Ikaw pa rin ang panalo. Correct? Opo. Oh. no